Ako si Rommel P. Aban, graduate ng Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa Campus, at naging Youth Development Worker noong nakaraang taon ng TaraBasa Tutoring Program. Nung nag-apply na ako sa TaraBasa and nalaman ko yung mga layunin ng programa, mas na-appreciate ko yung mga tao na under ng social work, kung paano nila dapat i-approach yung mga tao na kasalamuha nila, tsaka kung paano dapat makipag-communicate din. Ilan sa mga hamon na naranasan ko as YDW is yung communication nga with parents. Mas matanda sila. So, paano yung engagement and paano ko siya nalampasan is yung pag-execute ng different activities na interactive, like games, tapos recitations, para yung interaction namin sa parents is mag-connect, tsaka hindi maging boring yung sessions natin. Sa karanasan ko bilang YDW sa TaraBasa, isang importanteng lesson yung natutunan ko is yung kung paano makisalamuha sa mga tao, most especially sa mas nakakatanda, since ang kausap ko noon is yung mga parents. Isa sa mga kasanayan na napaunlad ko is yung communication skills. Honestly, dati medyo mahiyain ako makisalamuha or makipag-communicate sa maraming tao. Pero dahil sa TaraBasa, naboost yung confidence ko na kumausap. Payo ko sa mga mag-a-apply as YDW or tutors for TaraBasa is magsumikap sila na maibigay yung tamang kaalaman sa mga magulang or sa mga estudyante at maging patient ka lang na ipaintindi sa kanila yung paano yung tamang paggabay sa kanilang mga anak. Ginamit ko yung cash for work na nakuha ko as YDW sa TaraBasa sa thesis namin since fourth year ako noon, and yung natira naman is savings na din. Pagkatapos po ng pagiging YDW ko sa TaraBasa Tutoring Program ay nabigyan po ako ng pagkakataon na maging empleyado at magtrabaho sa departamento sa ilalim ng Office of the Undersecretary for Innovations Pag-abot Program. Kinagagalak ko po na naging parte na po ako ng departamento. Ngayon po ay isa na po akong opisyal na empleyado po ng departamento.